Teoryang Imahinismo. Ang layunin ng panitikan ay gumamit sa mga imahen na higit na maghahayag sa mga damdamin, kaisipan, ideya, saloobin at iba pang nais na ibahagi ng may akda na higit na madaling maunawaan kaysa gumamit lamang ng karaniwang salita. Ang teoryang humanismo ay pananaw na nakasentro sa tao sa halip na sa Diyos. Sa pilosopiya, ito ang attitude na nagbibigay din sa dignidad at kahalagahan ng tao. Teoryang Klasisismo. Ang klasisismo ay isa sa teoryang pampanitikan ay nagmula sa Gresya. Sinasabi rito sa kaisipan muna kaysa sa damdamin. Ipinahahayag ng klasisismo na ang isang akda ay hindi naluluma o nalalaos. Sa kabilang dako ay nangyayari o nagaganap pa rin ito sa kasalukuyan. Teoryang Formalismo. Ang layunin ng panitikan ay iparating sa mambabasa ang nais niyang ipaabot gamit ang kanyang tuwirang panitikan. Sa makatwid, kung ano ang sinasabi ng may akda sa kanyang panitikan ang siya niyang nais ipaabot sa mga mambabasa.
Teoryang Romantisismo. Sumibol ang Romantisismo noong huling bahagi ng siglo, isang libo walong daan at pagpasok ng isang libo siyam na raan. Ang teoryang Romantisismo na nakabatay sa kasaysayan at paghanga sa kagandahan ay nagpapakita ng napakaraming pagbabago na naganap sa panitikan. Teoryang Eksistensyalismo. Nauugnay sa kaisipang individualism ang teoryang ito. Ang tao ay dapat mabuhay bilang tao. May kamalayan at bawat suliranin niya ay siya lamang ang makalulutas nito. Teoryang Moralistiko. Ang layunin o ang pinakalayunin ng panitikan o ng teoryang morali- moralistiko ay ilahad ang iba't ibang pamantayang sumusukat sa moralidad ng isang tao. Ang pamantayan ng tama at mali. Inilalahad din nito ang mga pilosopiya o proposisyong nagsasaad sa pagkatama o kamalian ng isang kilos o ugali ayon sa pamantayang itinakda ng lipunan. Sa madaling sabi, ang moralidad ay napag- napagkakasunduan ayon na rin sa kaantaasan nito. Teoryang Realismo. Nagpapahayag ito ng pagtanggap sa katotohanan o realidad ng buhay. Ang layunin ng panitikan ay ipakita ang mga karanasan at nasaksihan ng may akda sa kanyang lipunan sa makatotohanang pamamaraan.
Naturalismo. Isang malaking ekspresyon ang panitikan. Ito ay ekspresyon ng buhay at lipunang taglay ang mga pangit at madilim na realidad. Sa pananaw na naturalismo, karaniwang paksa ang kahirapan, krimen, kamangmangan, kawalang pag-asa, mababang pagtingin sa buhay, mga taong tiwalag sa lipunan, at may negatibong damdamin at pagkilala sa sarili. Simbolismo. Makapangyarihan ang salita. Nagagawa nitong pakilusin ang tao. Mayaman din ang salita sapagkat hatid nito ang walang katapusang ideya. Sa simbolismo, may nagaganap na ugnayang mistikal at pagitan ng natural na espiritual na daigdig at ang salita ay nagiging isang daigdig ng mga kahulugan. Psikolohikal. May dahilan ang bawat kilos o gawi. May pinagmulan ang bawat bagay o pangyayari. Sa pagsusuring psikolohikal, inaalam ang mga nagaganap sa mga antas ng kamalayan ng isang tao na batayan ng kanyang pag-iisip at pagkilos.
Deconstruction. Ang akda ay hindi maaaring isilid sa kahon sapagkat ito'y walang pagtuklas at paglaro. Ang isang akda ay hindi masasaklawan o matatakdaan sapagkat ang kahulugan ay ang pagbabago o di permanente. Ang kahulugan ng akda ay hindi matatagpuan, hindi lamang sa mga salitang nabasa o naranasan. Historical o biographical. Ang bunga ay kontekstong pangkasaysayan. Ang teksto ay nasulat sa pangyayari sa kasaysayan na nag-udyok sa autor na lumikha. Sa historical na pananaw, ang teksto ay sinusuri sa, na parang dokumentong historical. Ang mga tauhan at pangyayari sa teksto ay kinikilalang mga kaganapan sa isang tiyak na panahon. Feminismo. Ang panitikan ay walang kinikilingan, isang anyo ng pagtutol sa diskriminasyon. Ang feminismong pananaw, layunin sa pagsusuring ito ang umiiral na mababa at di pantay na pagtingin sa kababaihan. Tinutuligsa ng teksto ang mga sistemong feudal at patriarkal sa lipunan. Karaniwang paksa ang tungkol sa operasyong pangkasarian, pang-uri at pambansa na naranasan ng kababaihan na inilarawan sa pamamagitan ng mga ginagamit na salita, paksa at konsepto sa kababaihan.
Ang reader reception, ito ay isang tungkol sa pagbabasa ng isang akda tulad ng isang maikling kwento at pagbibigay ng iba't ibang interpretasyon o reaksyon batay sa karanasan, pananaw at kultura ng mga mambabasa. Teoryang sosyologikal, ang layunin nito ay ipakita ang kalagayan at suliraning panlipunan na kinabibilangan ng may akda. Naipapakita din nito ang pamamaraan ng mga tauhan sa pagsugpo ng suliranin o kalagayan ng lipunan na nagsisilbing gabay sa mga mambabasa at pagpuksa ng mga suliranin. Pangatlo ay ang teoryang Marxismo. Ito ay lipunang doktrinang pinapaunlad nina Karl Marx at Friedrich Engels noong kaligtaan ng labing siyam na siglo. Binibigyang pansin nito ang mga umiiral na tunggalian sa, ng tauhan sa sarili niya, sa ibang tauhan at sa lipunan o sa kalikasan. Yan lang po at maraming salamat sa pakikinig.